What's up sa inyo mga kapare? Yun. So, panibagong vlog na naman. Nagbabalik na naman tayo. So, ang kalat ng bahay ngayon, oh. Tignan nyo naman, oh. Oh, oh. Ayan, oh. Ayan. Yung mga bago.
Palamanin mo ako, ma.
Sobrang kalat. So, tingnan mo pa. May pinipinturahan pa dito, tara.
Ma. Ma. Ma.
Ayan, oh. Ang kalat, oh.
Palamanin mo ako, ma.
Kalat.
Nung tinapay.
Ba, ang kalat!
Ma.
Sa, sa inyo.
Ma. Tinapay.
Ito nga, ah. Ito, oh.
Ah.
Kalat.
Palamanin mo din.
So, yun mga boys, <clears throat> ang gagawin lang naman natin, update lang yun. Update ko lang kayo. Yung, wala akong maisip. <laughs> Pasensya na kayo ah. So, ang kalat kasi dito sa amin. Kaya ano, tsaka ang bagyo din. Bagyo din ba sa inyo? Bagyo din ba sa inyo? Tanong ko sa inyo, bagyo din ba sa inyo? Bagyo. Mga bagyo din ba sa inyo? Lakas ang ulan kagabi. So, tara. Mails ka na masama! Jenny, hi ka. Hi ka. Hi. Te! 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 Hi ka.
Nakuha mo yung ano ng ano, dali para maabot ko. Yung pang ano ng walis.
Hi ka, mama. Hi ka, ma.
Ah, uh, yung, yung pang ano, yung pula.
Bye-bye.